Senator Estrada.
Mister Discaya, sa, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, isa lang tanong ko, Senador, meron ba?
Um, Mister Y- Your Honor, wala po.
So safe, safe ka na.
Sigurado ka?
Sigur- sig- <laughs> sigurado po.
You know, I, you know, I resent that, that statement, Mister Chair. I resent that statement.
Safe ka na.
May dawit pong mga senador sa kickback ayon kay Hernandez. Lalo pang naging masalimuot ang investigasyon sa umano'y flood control kickback scheme ng Department of Public Works and Highways. Ayon kay dating D P W H Engineer Brice Hernandez, may mga senador din umanong sangkot sa anomalya, bagamat wala pa siyang binanggit na pangalan. Ang pahayag ni Hernandez ay kabaliktaran sa naging testimonya ni Curlee Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee kahapon September eight, twenty twenty-five. Nang tanungin kasi ni Senador Jinggoy Estrada kung may senador bang sangkot sa mga transaksyon, tahas ang sagot ni Discayang wala po. Matapos ang sagot ni Discaya, nagbiro si Committee Chairman Senator Rodante Marcoleta kay Estrada ng safe ka na, na tila kinainis ng senador. Hinihiling ni Estrada na alisin sa opisyal na record ang naturang biro bilang paggalang sa formality ng pagdinig. Dahil sa magkasalungat na pahayag ni Hernandez at Discaya, nananawagan ang ilang mambabatas ng mga mas malawak na investigasyon upang matukoy kung may mga opisyal sa Senado na sangkot sa umano'y korupsyon ng D P W H.